Ng 2,500. Ang pwede niyo pong pagpiliang alak, isang case na Jumbo Red Horse, tatlong bote ng Alfonso, 7 bote ng GSM Blue at ang pagpipilian po ninyo mga pulutan ay isang buong lechong manok o calamares. Ang order na rin po sa alak ay assorted. At ang ating pong request, music or song, ay nagkakahalaga po ng ₱100. Muli po sa mga ilang saglit lamang po, tayo po ay nagsisimula na po sa ating pong programa ngayong gabi.
I am live! Hi! Happy Fiesta! Sa Barangay Lawin. Ah, Barangay Lawin. Barangay Pinggan pala. Barangay Pinggan. Yan. By Rowena. Bango! Ginamit ko na. Happy Fiesta po! Yan, salamat sa perfume na pasalubong. Galing kay Kabayan.
Ano, maliit na bagay.
Yo! So happy!
Maligayang pagdating po sa ating pong bulwagan mula po sa bayan ng Lupog, isa rin pong lingkod bayan, Konsihal Rosal Ora mula po sa bayan ng Lupog. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagdayo at pagdating po sa
Kami ng pandemic.
Oh!
Katabi ng mami ko.
aming pong kasiyahan.
Pakilala kita.
Naka-live lang po ako. Hi po! Hi! <laughs> Nice meeting you po. We're live!
Simyong.
Yeah, we're live. Happy Fiesta sa Barangay Pinggan. Hi!
Family ko, family.
We're live. So, mag-enjoy kami dito. Good evening, Happy Fiesta, Pinggan. Yan. Ang saya po dito, ang sarap sumayaw. Yan.
Ay, bye-bye na. Happy Fiesta Barangay to my hometown. Hello po sa Salcedo family. Happy Fiesta po once again. Happy Fiesta po sa inyong lahat. And, yan. Namula. Bye-bye.